Na balita, ilang isyu naman sa implementasyon ng zero billing o zero balance billing sa mga ospital, aba, pinaayos na rin ho ng Pangulo. Detalye ng balita mula kay Let Narciso, RH14. Let, good morning.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Health Secretary Ted Herbosa na tiyaking alam ng lahat ng ospital ng DOH sa buong bansa ang sistema ng zero balance billing. Ang direktiba ay ibinigay ng Pangulo matapos bumisita sa Eastern Visayas Medical Center sa Tacloban, Leyte para personal na obserbahan kung paano ipinoproseso ng ospital ang Bayad na Bill Mo program. Kontento si Pangulong Marcos sa nakita nito na alam ng mga taga-ospital ang gagawin. Nakatanggap lamang anya siya ng ilang report na may mga pasyenteng nahihirapan sa pag-avail ng zero balance billing at may mahabang pila sa mga ospital. Nais rin ng Pangulo na maging maayos ang sistema para sa outpatient service, kabilang ang pagkuha sa pharmacy ng ospital ng niresetang gamot ng doktor. Ayon sa Presidente, bahagi ng zero balance billing system ang patuloy na pag-accredit ng mga parmasya para hindi nagagastos pa sa gamot sa labas ng ospital ang mga pasyente. Ito si Let Narciso para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Let. Sa